Practice kaya muna ako. Ano, Duke? Kuha naman tako ko.
Kinuha po ni Sir Glenn eh.
Kinuha ni Glenn?
Opo sir, si Boy Palag.
Saan dinala?
Di ko alam sir, kinuha niya sa baba sa cashier eh.
Siya, hindi nagpaalam sa akin yun ah. Hoy, Glenn.
Hello, boss. Oh.
Asa yung tako ko?
Eto na. Boss Hadley, alam mo naman, Boy Palag to. Ako yung pinakamatibay mong general. Yung tako mo nandun sa Sharks.
Baka sinanla mo yan ha?
Puta, hindi ko naman sinanla yun. Sino ba nagsabi sa'yo na sinanla?
Anak ng...
Sira yata ulo ng mga gagong yun eh.
Sira ulo ka talaga, Boy Palag.
Alam mo, boss, hindi ko sa'yo gagawin yan.
Basta ganito, pag yung tako ko wala rito mamayang gabi, magtago ka na, huwag ka na magpakita rito ha. Buti malinaw.
Okay, boss, okay. Sa isang araw, may laban ako ha. Pero tako. Yeah.
Ay, kasi Boy Palag oh. Tigas talaga ng ulo. Hindi pa rin ata nagbago.
Arr! At sa ulo, yari na naman ako kay Boss Hadley nito. Hanip din talaga yung mga sol, dapat talaga. Ayoko na ng mga ganitong stress. Dapat andito si Harley. Mapapatalsik na tayo nito ni Boss Hadley. Ala yung pati yung tako niya, naisabit ko pa. Mamen! Woo! Eh,
Ay, o ano? Tagal-tagal na kitang hinahanap. Tubusin mo na tong tako sa akin.
tutupusin ko na nga.
Tagal-tagal eh.
May laban ako mahina lang. Itong laban ko, pare, para sabihin ko sa'yo, harangan itong laban ko. Semi-patay na yung kalaban ko.
Oh.
Maniwala ka, ito gagawin natin.
Oh.
Ito, paggamit mo na muna sa akin. Ngayon, pagkatapos ng laban ko, pagkatapos ng pagkatapos, babayaran kita ng 5,000.
Oh. Ayoko.
Wala kang tiwala?
Wala eh, tagal mo nga bayaran eh.
O ganito, gagawin kong 6,000. O sigurado, walang kawala yan.
Puro ka salita, puro ka salita.
Hindi, seryoso nga pare.
Bayaran mo na.
O ganito ha.
Bayaran mo na.
Ganito, di ba laban ko 100 Gs?
Oh.
O kakausapin ko si boss.
Oh.
Pipilitin ko pasamahin ka kahit 3-3 para bumoundary ka.
Hindi na ako naniniwala dyan eh.
Gago totoo. Ganito, 3-3 ka lang. O para mamaya, pagkatapos ng laban ko, o magkano utang ko? 5.
Oh.
O 3-3 ka, o bibigay ko sa'yo 9,000. Para tumubo ka. Kaibigan mo ako, pare.
Sigurado ka ba dyan?
O sigurado.
Panalo ka dyan?
Kailan ba ako dumapa sa mesa ng natalo? Puta, lahat na laban ko, pinaghirapan natin, pare, panalo.
Sigurado ka dyan?
So wala nang kawalo to.
Paano kung natalo ka?
Pakiulit mo yung tanong mo. Pakiulit.
Ubod ka talaga ng yabang.
Puta, tanong ba yan? Sige na, amin yung 3,000.
Magkano, magkano?
3,000, tapos 5,000. Bale mamaya may 9,000 ka sa akin.
Lalabas na naman akong pera. Tapos di na babayaran.
Pare, Boy Palag to.
Oh!
Mamin.
Maayos ka ah.
Ano na?
Oh.
Dahil lang. Hindi ganito. Boss, eh, Maya, may laban ako eh.
Oh.
Pakainin mo muna ako.
Ano ito?
Sige na, orderan mo muna ako.
Masyado nang makapal mukha mo.
Gagi. Gumastos ka na rin lang, order mo na ako pagkain. Pre, miss, yung masustansya na masarap na may discount. Tapsilog. Tapos ano, kahit anong energy drink, wala na. Harang na sa atin to.
Okay na.
Tapos tatawagan na lang kita. Kaya papatake out ko na lang yung food ah.
Siguraduhin mo yan ha.
Mamadali ako ya. Baka maiwan ako ya.
Siguraduhin mo yan.
Absuelto kay Boss Hadley. Shit, mamen! Buti na lang, mabait na tunggak din yun si Taba. O siya, cheers! Order lang kayo. Baliwala yan. Anak mayaman tayo. Alam niyo yung Petron dyan? Ako may-ari nun, simple lang ako. Oh! Tumatawag na si Kupal, oh. Wait lang ha. Hello, pre. Oh. Oo nga, maglalaban nga kami. Oh, on the way na ako sa Cebu. Sa Cebu yung laban, di ko ba siya nabanggit? Oh, hintayin mo, babalik ako mga 3 days. Andyan na ako, ha? Okay, pare. Wala lang kawala. Oh, sige. Oo. Wala kang tiwala? Ano? Oh. 110 kayo yung laban namin. Wala naman ako sa'yo sinabing dito, ah. Basta sabi ko may laban, di ko sa'yo nabanggit na sa Cebu. O, sige na, pare, ha? O, sige lang. Tatagan mo lang yung loob mo, pare. Magtiwala ka lang, ha? Sige, sige, sige. Ha? Okay. Hindi, kasi yung may pinautang kasi ako, mga 2.5 million. Oo, <laughs> eh, kulit eh. Eh, kala siguro maliit lang yung interest.